Okay, mga kalakad. Gihapon, welcome. Karon hapon, niya ako dinhi sa Purok 8, atbang sa airport. O gani busy kayo nga panahon karon kay tinguli sa mga unsa sa mga trabaho ng mga estudyante siguro. O karong orasa may 15 minutes to 5, alas 4:45. So mao ni siya karon ang lugar atong i-video aron makita nato unsa ka busy dinhi dapita karon. Niya ako karon, ang niya sa akong ato likod ay ang kuan, ang Santa Lucia Mall nga hapit na mohuman. Di lang mahibaluan kung kanus-a ni siya mag open, mga kalakad. So mao ning video na karon akong i-focus na kining lugar sa crossing kanto Purok 8 padulong sa airport. So ato sang makita nga niya ang mga bus, bus nga gikan sa Tagum ni Norte. So mao ni kadaghanon ang mga sakyanan karon. So atong makita ang mga tao, mga tabo gikan sa ilang trabaho siguro ni sila. So mao na karon atong makita, busy kaayo mga sakyanan. Ang mga sakyanan, mga kalakad, sa Pampaseroan o ngadto padung sa tubang ini padung ni sa Norte or moagi tag Barangay Panacan. Ayan, mao ni siya atong focus sa balik ng Santa Lucia Mall. Ano siya, mga kalakad? Okay, mao na iyang signboard. Ang iyang pangalan, Santa Lucia. Santa Lucia, mga kalakad. Ato padung, ato na siyang libuton karon. Kini nga building, niya mulakaw ta padung dito, mga kalakad. So, mao na siya. Mao ni, mga kalakad. Mao ni mga kahimtang karon, ang mga sugatan, ang mga tao. Oh, batan nga dalaga. Okay. Mga sakyanan, busy kaayo. Ang mga sakyanan, busy kaayo atong makita. Ayan. Okay. On.
Dinhi natay mga polis nga nakabantay tungod sa populasyon na diri nga daghan kaayo. So mao na siya mga kalakad ang entrance. Mao na siya ang entrance diri. Okay. Nakaparada ang mga motor sa atubang mga kalakad. Makita nato ang Jollibee dinhi sa kanto. Gilabihan na ka progreso ning lugar karon. So mao ni siya ang atubang sa Santa Lucia. Ini siya ang kilid. Kini nga kalsada mga kalakad padulong ni adto sa barangay komunal, barangay hall, ang kalsada. Mao ni siya karon. Ato sigurong kotse ang Jollibee. Building diri. Pangalan nga Watson Pharmacy. Ug diri ang atubang sa Santa Lucia Mall. So mo tabok ta mga kalakad dito sa Pikas. Ayan. Over ta sa.
Ano siya, mga kalakad. Malibot na to gamay si karon. Kini. Pangutanon ta ni mga kalakad, nakahinumdom pa ba ni? Ay, wow. Hinumdom pa? Hinumdom pa ba?
Yes.
Okay.
Ganda na may ba, ano ni barbecue.
Okay. Okay. Ito mga kalakad.
Na, murag, kuha kita apil na di ba?
Oh, apil, kuha ka oh. Record na oh. Aning lugar sa Purok 8, kanto padulong sa airport, mga kalakad. So hangtod sunod, mga kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.